Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. Advance Merry Christmas po sa ating lahat mga kapatids. Ngayong December, online na po muli ang inyong lingkod. At pagkatingin ko nga po sa inbox ng page ko, eh ito po agad ang nabasa ko, anak ng tokwa. Ano ba daw po ang masasabi ko sa hiwalayan ng Kathniel Love Team? Anak ng tokwa, di ba? Kababalik ko lang ito agad nabasa ko, walang hiya. Ang masasabi ko lang dyan ay tingin ko gumagawa lang ng hiwalayan gimmick yang magjowa na yan para muli silang pag-usapan. Well, yun po ang tingin ko ha, theory ko lang to ha. Sariling opinion ko lang po ito. Siyempre kunwari nag-break sila, may third party, kasama si Andrea para siyempre mag-viral ulit sila. At para mapag-usapan kasi karamihan ng mga viral ngayon eh yung mga pangit na kanta ng magjowa na to. Pati yung malalaswang kanta at music ni Toni Fowler. Pati yung mga kabulastugan ni Rendon, no? Yan ang mga viral ngayon eh. So nauungusan na po ang Kathniel. Kaya kailangan gumawa na po sila ng gimmick. Dahil nauungusan na po sila ng mga basura na yan. Tingnan nyo po itong eksenang to. Di ba? Parang sila pa rin talaga eh, no? So parang gimmick na hiwalayan nga lang talaga ang ginawa ng magjowa na to para sila naman po ang mag-trending. Well, yan naman ang pangarap ng mga fans nila eh, di ba? Di, yun na lang po ang paniwalaan natin. Sa nag-send sa akin ng message na to, alang hiya ka, pinagkomento mo talaga ako sa hiwalayan gimmick ng Kathniel, ha? Saka alam nyo, di ko rin naman maidi-deny na fan din po talaga ako ng Kathniel Love Team na to. Kaya nga po nung nabalitaan ko ang hiwalayan po nila, eh nalungkot po. Yung misis ko, ha? Hindi po ako. All I care is yung relationship namin ng misis ko. Di baling maghiwalay sila, wag lang kami. Di ba? Siyempre same din sa bawat may mga jowa dito.
Tama.
Ang pakialaman natin, yung mga buhay natin at mga karelasyon natin o relationship natin sa mga jowa natin. Di ba? Bayaan nyo silang maghiwalay. Pero nagkaroon nga po ng kasabihan na kung ang Kathniel nga daw ay naghiwalay, bakit hindi na lang itong dalawang basura na to? Di ba? Ba't yung Kathniel pa? Ba't di na lang sila? Sa totoo lang, ang sakit nyo na sa tenga. Ha? Please lang, utang na loob, dalawin nawa kayo ng break up para parehas kayong mag-shut up. So kung gusto nyo guys ng mga cool and good vibes content, i-follow nyo lang po ang Mister Universe page sa Meta at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa YouTube. Maraming maraming salamat mga kabayans.